Unang araw ng Disyembre, tahimik ang hangin, malamig ang umaga, at marahil may bigat na naman ang dibdib mo habang humahakbang papasok sa huling buwan ng taon. Hindi mo man aminin, napapagod ka na, napapagod sa paulit-ulit na cycle ng pagbangon at pagharap sa parehong unos, napapagod sa mga bagay na hindi mo kontrolado, at napapagod sa sarili mong pag-aalinlangan. Pero heto ka pa rin. Sa Stoicism, may isang simpleng prinsipyo. Kontrolin ang kaya mong kontrolin, tanggapin ang hindi mo kayang baguhin, at laging piliin ang tamang gawin kahit mahirap. At sa puntong ito ng taon, iyon ang kailangan mo. Hindi ingay, hindi malalaking pagbabago, kundi kaliwanagan. Tumingin ka sa likod, sandali lang. Hindi para magsisi, kundi para kilalanin kung gaano kalayo ang narating mo. Ilang beses kang bumangon kahit wala ka ng gana. Ilang beses mong pinilit ngumiti kahit nagbabadya ang luha. Ilang pagkakataong ang tanging meron ka na lang ay ang sarili mong lakas, pero kahit iyon minsan nagkukulang. At kahit ganoon, nagpatuloy ka. At kung tutuusin, iyon ang pinakamalakas na anyo ng tapang. Hindi ang malalakas na salita, hindi ang pag-angkin na wala kang nararamdaman, kundi ang kakayahang sumulong kahit bitbit mo ang bigat na ayaw bumitaw. Sinabi ng Stoic na si Marcus Aurelius, kung bakit ka nabubuhay ay mas mahalaga kaysa sa hirap ng paglalakbay. Kaya itanong mo sa sarili mo ngayon, ano ang dahilan mo? Para kanino ka bumabangon? Para saan mo pinili ang mga sugat na meron ka ngayon? Sa kahabaan ng taon, may mga taong nag-iwan ng marka. May mga sugat na mula sa pagtataksil, panlalamig, at pagkawala. May mga pangarap na muntik mo nang bitawan, at may mga araw na hindi ka na makausad. Pero hindi ka sumuko. Hindi dahil hindi ka nasaktan, kundi dahil mas pinili mong maging tao. Isang taong sumusubok, nadadapa, tumatayo, at natututo. Ganito ang Stoic mindset. Hindi mo maiiwasan ang bagyo, pero matututuhan mong tumindig kahit nababasa ka, at matututuhan mong kontrolin ang sarili mo kahit hindi mo makontrol ang mundo. Ngayong Disyembre, hindi ko sasabihin kaya mong tapusin lahat ng problema mo. Hindi ko sasabihin gaganda ang lahat bigla. Pero may isa kang kayang gawin. Huminga, magpahinga, at unti-unting ayusin ang kaya mong ayusin. Isang araw, isang minuto, isang maliit na hakbang, kahit pa napakabagal. Hindi mo kailangang makipag-unahan kahit kanino. Hindi mo kailangang patunayan na mas malakas ka kaysa sa iba. Ang kalaban mo ay hindi ang mundo, kundi ang sarili mong pananaw. Kung paano ka tumingin sa mga pangyayari. Kung paano ka tumutugon sa mga taong nanakit sa'yo.
Kung paano mo pinipili kung ano ang dapat mong bitawan. Sa Stoicism, may tinatawag na amor fati, for pagmamahal sa kapalaran. Hindi ibig sabihin nito na masaya ka sa sakit, kundi tinatanggap mo na bahagi ito ng paghubog sa'yo. Isipin mo ang sarili mo bilang bato na pinakikinis ng alon, masakit, paulit-ulit, nakakapagod. Pero sa dulo, lumalabas ang mas malinaw, mas matibay, mas may hugis na ikaw. Ngayong huling buwan ng taon, pagnilayan mo ang mga bagay na hindi mo kontrolado, kaya kailangan ng tanggapin kontrolado mo, kaya dapat unti-unti nang ayusin at hindi mo kailangan, kaya oras ng bitawan. Tandaan mo rin ito, hindi aksidente na nandito ka pa, hindi aksidente na umabot ka sa Disyembre, kahit ilang ulit kang nadurog, ang tibay na meron ka ngayon ay galing sa lahat ng dinaanan mo, hindi sa mga araw na madali, kundi sa mga araw na halos hindi mo kayanin. Kung sa tingin mo kulang ka, hindi ka gagalaw ng ganito kung kulang ka. Kung sa tingin mo mahina ka, hindi ka tatagal ng ganito kung mahina ka. Kung sa tingin mo wala kang napapala, bakit sa kabila ng lahat, heto ka pa rin? Buhay, humihinga at lumalaban. May halaga ka, mahalaga ang pag-iral mo, at may kabanata ka pang hindi nababasa. At ngayong Disyembre, isang bagay lang ang kailangan mo, kapayapaan sa isip. Hindi para takasan ang gulo, kundi para piliin kung ano ang dapat mong dalhin papunta sa susunod na taon. Bitawan mo ang mga taong hindi marunong magpahalaga. Bitawan mo ang mga bigat na hindi mo dapat pasan. Bitawan mo ang mga alaala na paulit-ulit kang sinasaktan kahit tapos na. At yakapin mo ang isang katotohanang matagal mo nang naririnig, pero hindi mo pa rin lubusang tinatanggap. May kakayahan kang maging mas mabuting ikaw. May pahina ka pang hindi nasusulatan at may lakas ka pang hindi nagagamit. Disyembre ngayon, huling buwan, pero hindi huling yugto. Hindi huli ang laban. Hindi huli ang pagbangon. Hindi huli ang paghilom. At kung hindi man maging maganda ang buong taon mo, pwede mo pa ring piliin na maging mabuti ang sarili mo. Kahit unti-unti lang. Kasi iyon ang tunay na tapang. Ikaw na patuloy na lumalaban kahit walang nakakakita. Ikaw na tahimik na bumabangon kahit walang pumupuri. Ikaw na pinipili ang tamang gawin kahit mas madali ang sumuko. Ngayong Disyembre, hindi mo kailangan ng malaking pagbabago. Kailangan mo lang piliing ipagpatuloy ang sarili mo. At darating ang araw na masasabi mo sa sarili mo, itong taong ito, hindi ako pinabagsak. Hinubog niya ako. At doon magsisimula ang panibagong ikaw. At kung narating mo ang puntong ito, maraming salamat. Sa panahon na ang dami mong pinapasan, pinili mo pa ring pakinggan kung ano ang makakatulong sa'yo. Tandaan mo, hindi mo kailangan tapusin ang taon ng malakas.
Kailangan mo lang itong tapusin ng totoo at may kahit kaunting kapayapaan sa puso. May panahon ka pa, may pag-asa ka pa, at may sarili ka pang pwedeng buuin. Unti-unti ah, kung bumibigat man ang mundo, bumalik ka dito anumang oras. Hindi ka nag-iisa at hindi pa tapos ang laban mo. Hanggang sa susunod na mensahe, magpahinga ka, maghilom ka, at patuloy kang maging matatag. Kung bumibigat ang araw mo, balikan mo lang ang mensaheng ito. Hindi ka nag-iisa at hindi pa tapos ang kwento mo. At kung nakatulong ito sa'yo, i-like mo na, i-share mo sa iba, at mag-comment ka sa naramdaman mo. Baka may matulungan ka rin tulad mo. At kung gusto mong makareceive pa ng ganitong mensahe, mag-subscribe ka. Maraming salamat sa panonood.